Hey, hi, guys. Good morning. Good morning. Yeah, Ayaw, Ayaw, Yeah, kami ngayon guys. Ayaw, yeah. Ayaw! Ayaw nang geng so. Ayaw. Uwi, uwi, ka na. Ah. Hiwan mo na si Yoyo? Hiwan mo. na. Uwi na. Uwi mama na. Uwi na. mama mo na. Uwi na uy ka mama to ha tapos next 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 week punta ka uli dito ha kunin kita uli ha kunin ka ni yoyo ha ha kasi malulung malulungkot na naman si yoyo tingnan mo tingnan mo tingnan mo oh, dina, dina. good morning oh, good morning guys Hi, Kiki. Oh, geng-geng kami. Good morning. Uh, good morning po. Uh, good morning. Ang aga-aga po ang nagising ng aking uh, apo. Oh, uh, geng daw kami. Kinawa niya yung stand na ano. Kasi ilang araw kami hindi nakapag-geng-geng. Oh, uh, kasi yung karakter ko kasi na juding Judeng Eh, ayoko ipakita sa kanya. Maka magkaroon ng isip ang yoyo ko bading. <laughs> ya <laughs> kaya Yakay, yakay. kaya yakay kaya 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 ma kaya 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 Good morning, kaya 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 Hi, guys. kaya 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 kagabi hey, ng ABCD po. Ayan. Alaga. Alig, alig, alig. Alaga. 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 Sample. Anong letter to? Anong letter? Ito. papa ko yung buko. Ayan. Ah. Anong letter? P. E. Ito. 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 Ano to? B. Ano... E. Ito. Ito. Anong e. letter? Ito, ito. Ito. B. Ito. Anong letter to? U. Ito. Ito. Dali. Oh. Ito. Tingnan mo muna. What's mo muna? Ano to? Oh. Ito. Ito. O. O. Ito sa taas. Ito. Ito dali, F. O. Ito. O. Ito. I. E. Ito. S. Ito. Ayan, Ay. Yan. Galing po. Tingnan mo. Tuturoan kami niyan. Lahat ng letra. Lahat ng letra. Kabisado na niya guys. Kaso nga lang. Tamad magsuwat. Ano? Masulat tayo. Sulat. Ayaw, sulat. Ah, ayaw sulat. Pero tanungin mo sa mga letra, lahat. Alam na alam, guys. Eh, yan, yan ang yan lang apo ko, yan ang ano. Malang mana sa pinagmanahan. <laughs> oh, yan. Oh. Sulat tayo. Kuha ko na ng ballpen at ay lapis. Susuwat si Bryce, no? Ha? Tamad yan magsulat. Tamad magsulat. Pero pa siding muna lahat ng letters. Alam niya. Pati pagbilang. Yan. apoyet niya nga po, nagtuturoan kami kagabi. Habang ano, sana katulog na kami dalawa. Okay hmm. yeah guys, hanggang dito. At mag aayos pa ako ng aalmosan din namin mag Ah... Uh, good morning po sa lahat. Sana po nasa mabuting ano tayo, pag ng umaga, na, -na, -na masaya. Lagi lang po masaya. Alalanin. Jesus, Loves you every day. Say, oh, bye bye, guys, and good morning. Bye, guys.